Ah, howda, uy. Wala si Yupij. Yupij. Nya mao po na siya si Nai as Ani. Joke, joke, joke. O si Jepoy, i-shoot ni Jepoy, pugs, tura, tura, wala. Kuha ni Patrick, gi-shoot ni Patrick, wala ni. Gawin pinasa kay Patrick. Ayun, i-shoot ni Patrick, pugs, tura, ah, busa. It means na shoot ni Patrick as Ani. Ayun na kay Yapoj. Ayun na kay Nai. Ayun, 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 Nai, kay Nai na. Shoot. Ang bola, i-shoot. Tara, shoot ba? Ambot ako na shoot. Tanawan niya lang niyo kana ang shoot ni Yopij. Mao na si Nai alias Patrick. Sinut sa bola. Ayun, kinuha ni Patrick ang bola. Ayun, ni Ani. Na kay Ani at na kay Yepoj na. Ayun! Ayun, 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 ayun. Nakay Ani ang bola. Ayun! Apugs, nakuha ni Jepoy. Pugs, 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 pugs. Maligo ka. Pugs mo na ang mga basketball player na si Yol Yol. Sino ang mga players na? Si Yoy Yoy Yoy.
Picture mi, Ben. Ben, picture mi.
Oh, ayan po yung mga basketball player.